So ayan mga lods, uh, sa video ito ay i-share ko lang sa inyo kung bakit uh, mas pinili kong ibenta uh, itong aking mga biik, itong batch na ito. So kasi mga lods, di ba, uh, tapos ng mga ano ito, ang mga holidays or mga events. Yan. So, uh, naisip ko na kung mag-aalaga ako ngayon, kung alagaan ko sila, ay uh, ngayon, ngayong buwan na to, uh, mataas yung uh, price ng fattening or live weight. So, uh, ano ngayon is February. So, maganda, maganda ang presyo ng live weight. So, nasa two twenty, ganyan, or pataas pa. <clears throat> Ngayon, itong batch kong ito, uh, nakapasok siya sa uh, price ng two twenty live weight or more, more or less two twenty, ganon. So, kung ito ay aalagaan ko, halimbawa, alagaan ko siya, fattening, uh, four months. So, February, March, April, May, June. So, hindi natin alam kung yung presyo niyan ay same pa rin dun sa presyo nitong tatlo. Ayan, itong, itong buwan na to. So, importante rin yun mga lods sa uh, ating mga nagbabakyard na sa alang-alang din natin yung presyo sa hinaharap. Ah, yon. Ngayon, depende pa rin yan sa mga mga uh, kapwa nating hog raisers. Kasi uh, meron talagang ito yung kanilang business. So, tumaas man or bumaba ang price ng live weight, tuloy-tuloy pa rin sila sa pag-aalaga. Ayan, tuloy-tuloy sila sa pag-aalaga para hindi maubusan sa market ng supply. Yon. Yon, ganun. At saka inaalagaan nila yung kanilang mga suki, uh, buyers sa kanila. Yon, para hindi mapunta sa iba. Ano yon? So, bilang small backyard uh, farmers, kami mga small backyard ay ganun yung, katulad sa akin, ganun yung aking uh, sistema sa aking pag-aalaga. So, halimbawa, uh, yung isang inahin ko ay manganganak nitong February. So, ang walay niya is March. March. Kung alagaan ko yung anak nun, March, April, May, June, July. July ang dispose. So, yung month na yan ay talagang pababa ang presyo ng live weight. So, hindi siya para sa amin na mga maliliit lang ang puhunan, hindi la, hindi hindi uubra yung ganon kasi maring hindi ka man hindi ka malulugi kundi stand money ka lang sa sa panahon na yan. So, yon. So, uh, depende yan sa ibang mga nagbabakyard kung paano silang uh, paano nilang didiskartehan. Meron yung iba kasi uh, nagpapakain sila ng mga organic, yung organic, yung mga crops, tabi, uh, yung mga nakukuha sa tabi-tabi, ganyan, mga gulay-gulay. So, yon, para makatipid sa feeds. Yon. So, ganun mga lods. Sana ay uh, naintindihan nyo yung nais kong iparating. So, disclaimer lang sa mga uh, kaparehas ko dyan na nag-aalaga, yun ay base lamang sa aking uh, experience. Kasi hindi ako nag-aalaga na ng uh, fattening sa mga ganitong buwan. So, ibig sabihin, pag itong tatlong to ay na-dispose, ay wala nang batch na susunod para sa aking fattening. So, mag-i-start ako mag-alaga ulit by uh, August. Yan. Yan. Pag, pag, pagpatak ng August, August, September, October, November, December, yan. Medyo pataas na ang uh, presyo ng live weight niyan. Kasi yan na yung mga may okasyon na nagaganap. Yan. December, January, February, March, April. Yan mga yan. Diyan yung mga uh, kataasan ng presyo ng live weight. So, yun mga lods, uh, na-share ko lang ito sa inyo doon sa mga nagtatanong kung bakit hindi ko na lang alagaan itong mga biko. So, yun yung aking uh, masasabi tungkol dyan. So, yun mga lods, maraming salamat sa inyong panonood. Uh, happy farming sa ating lahat and God bless.